Dito ron. Ha? Lah, kanuping. Idol, kanuping, mga idol. Lah, ron, ron, ron. Bato, bato, bato. Kanuping, mga idol. Diri, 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 diri. May kanuping, tumatago sa bato, mga idol, ilalim. Na, way pangkuhit. Tay. Makawala ron na. Dito, dito. Yun, mga idol, may kanuping. <laughs> Pang-ulam ka ngayon. Atay ka. Lah, yung pahuli ron. Uy, yung tsinelas mo. Makatinik ka. Yun, mga idol, oh. Yun. Yun, mga idol. Ikaw na, ikaw na. Doon ka. Mga idol, iiwan lang natin yan dito, mga idol. Nakakita pa ako. Pero shells, oh. Lah, may isda. May isda. Lah, lah, ang balde. Wait, wait, wait lang. Huwag mo nang kunin. Huwag mo nang kunin. Kunin ko yung balde. Kunin ko yung balde, ah. Oh, oh, oh. Idol. Isda, mga idol. Yun. Lah, isda, oh. Saan na? Dubok na, dubok. Dubok. Dubok.
Bago pa, may
Lah, bago. May tama.
Oh.
Ano?
Pinana siguro to.
Hala, oo. Oh. Hala, mga idol, may tama, mga idol. Dito rin.
Idol, isang mapagpalang hapon sa ating lahat, mga idol. Ayun, mga idol, bakit di tayo nakapag-upload ng tatlong araw kasi po, yan, malakas yung bagyo. At ayun, mga idol, wala pong hinto-hinto yung hangin. Sobrang lakas pa rin po. Yung gawin na po namin ni Idol Iron ngayon ay maghahanap na lang po kami ng shells dyan, mga idol, sa pinapangilan namin ni Iron yung dati. Yun, sobrang hibas ng dagat, mga idol. At ayun, mga idol, bago tayo maghanap, mga idol, ay patuloy pa rin po ako magpasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Lalo na sa ating Panginoon dahil binigyan tayo ng panibagong buhay. At maraming blessing, mga idol, na binigay po sa atin. Kaya always thank you po kay God. Kaya tara, Iron, hanap pa tayo. Doon lang kami maghanap, mga idol. Kasi, mga idol, ay wala nang tatlong araw na hindi nakaulam ng isda na, mga idol, palagi na lang ano, daing yung ulam namin. Lagi na lang daing. Hanap na kami ni Iron dyan, mga idol. Dito tayo. Mga ano ron, mga turong-turong, pwede na yun. Ulam lang. Yung tire ron, tire. May tire, mga idol, oh.
Saan?
Oh. Oh, matinik ka niyan. Ayan, dito lang. Yan lang kami, mga idol. Yan. Tara, hanap tayo ron.
Ah, dito tayo. Yun, meron ako nakita mga idol. Ay, bato pala. Ano, wala tayong pang ulam nito. Mga idol, oh, sobrang lakas mga idol, oh. Yan, di tayo nakaano, paglaot ng 3 araw. Maliit pa na bangka pa naman yung ano natin. Ito, doon yun ron. Oh. Kamang. Ay, kamang. Wala pa no. Wala. Wala tayong ano nito ron.
Lah.
Ha? Lah, kanuping. Idol, kanuping, mga idol. Lah, ron, ron, ron. Bato, bato, bato. Kanuping, mga idol. Dre, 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 dre. May kanuping, tumatago sa bato mga idol, ilalim. Na, way pangkuhit. Tay. Baka wala ron ah. Dito, dito. Yun mga idol, may kanuping. <laughs> Pang-ulam ka ngayon. Atay ka. Lah, yung pahuli ron. Uy, yung tsinelas mo. Makatinik ka. Yun mga idol, oh. Yun, nakatago na. Yun. Yun. <laughs> Ah, idol. Naka, dandahan, matinik ka. Idol, yan. Nahibasa na. Dahil sa sobrang lakas ng ano, mga idol. Yan. Laka. Hawakan mo na. Yun. Bibi, ako maghawak ron. Matinik ka. Bi. Dito, dito. Hihihi. May pangulam, mga idol. Hindi akalain na. Tunti ron. Yun, mga idol. Ikaw na, ikaw na. Doon ka. Mga idol, iiwan lang natin yan dito mga idol. Diyan. Tara. Di rin makawala mga idol. Wala ron. Wala na. Wala. Oh, uboy tapon dyan. Dito ron, dito ron. Ah, yun oh, yun dun, maraming ano. Maraming shells. Samba lang yun ron. Samba lang yun.
Oh, may bata.
Kunin mo daw. Na, walang shells ron. Bat. Bat. Wala. Meron doon. Wala mga idol oh. Dito sa loob. Walang mga ano. Pabalik tayo ron.
Sobrang lakas ng hangin mga idol, oh. Kaya di tayo makalaot. Balik na lang kami. Doon tayo ron. Baka meron doon. Lah, sana? Lah, kanuping. Kanuping, kanuping. Hinay, hinay, hinay. Ah, mga idol. Urah, di na mo dagan mga idol. <laughs> Duha na kabuok. Siyamba, siyamba. Ah. Ba, may dala tayong balde, di ba? Lagyan tayo sa balde.
Chin, balde
Eh, ito sa balde. Duha na kabuok. Yung balde ba ito? May dala kaming balde. Lah. Mga idol, kailangan natin yung ano to kasi matinik tayo nito. Masugatan tayo nito. Hindi sa loob ni lagay sa loob. Yan. Duha na kabuok. Dito tayo ron, dito tayo ron. Marami talagang kanuping dito mga idol. Yung kami dati ni Iron. Marami din kami nakita ng kanuping dito. Hanap lang tayo ng isda. Wag na lang yung ano. Nakita na tayong dalawa, di ba? Hanap tayo ng isda. Kaming ano mga idol. Wala dito mga idol. Yung ginanon ko ng ano, baka kung sakaling mayroong nagtakbo, isda na yun. Yan, Trek. Saan ba? Saan ba?
Ay, apat na. Isa, dalawa, tatlo.
Di makain ron. Kalason yun. Ah, doon tayo. Eh, balik tayo. Ako na magdala sa balde. Dinala ko lang yung balde mga idol. So, punta tayo ko ano eh. Punta tayo ano ba?
Kahoy.
Kahoy, pantuslok. Baka nandito yung sa loob. Walang kahoy dyan?
Mm.
Ako, tayong kahoy dito. Walang kahoy dito mga idol. Tayong kahoy. Dahan lang lakad ron, baka madulas ka dyan. Oh, saan ka? Meron pala dyan. Natin natin mga idol. Maglag ka ha, dandahan. Yeah. <clears throat> Tabi-tabi. Walang kahoy, oy. Oh, yun. Di, yan, yan. Ah, dito tayo sa ano, mga idol. Tok-tok. Yan, yan na yung isla. Yan. Kuha ng kahoy si Ron, pantusok namin. Pantusok. Ibaliin mo. Madali tayo yun, kaya wala pa yung ano. Grabe yung ulan dito sa isla namin, mga idol, magdamag. Ngayon lang po naghinto-hinto yung ano, ulan kasi wala pang, di pa naglagom dyan, di pa nag ano, sa Basko, hindi pa. Hindi pa nag-itim. Baba tayo. Dahan lang.
Baba tayo. Yeah. Ang kuhit sa ilalim ron, no? Baka may magtakbo ron. Na ano, mga isda. Dalawa ang kanuping nakita namin. Sakto yun ron, pasabaw, no. Baka nakita pa naman kami ng kanuping dito. Nakaraan.
Kanuping dito, mga idol.
Kami kanuping talaga dito, mga idol. Magpatabi na lang sila. Ito sa loob ron. Diyan, diyan, diyan. Wala.
Wala.
Wala. Wala pang shells, mga idol. Dito tayo ron. Doon tayo. Pababa tayo. Doon tayo sa mga ano. Oh, yun sis ron. Buti pa ako, nakakita pa ako. Yun oh, shells oh. Dala, isda! Isda! Dali, dali, ang bali, wait, wait, wait lang. Huwag mo nang kunin. Huwag mo nang kunin. Kunin ko yung balde. Kunin ko yung balde ah. Oh. Idol! Isda, mga idol. Yun! Uy, wala pala, mga idol. Mga idol oh. Yung isa naiwan namin doon.
Ano, isda, idol.
Sa ilalim, sa ilalim. Eh, laruay.
Yan.
Ay, turo, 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 gawas. Gawas, gawas. Ah, <laughs> grabe ka, Idol Iron. Eh. Hanap tayo, hanap tayo. Dito sa loob. Dito ron, dito ron. Dito, dito. Diyan. Dito ron, dito ron. Yan, dyan. Tala pa isda yun. <laughs> Hello. Yun. Ba. Unsa ni? Isda ni. Itong kita nimo sa to.
Violet, violetan yun.
Ano yun? Uy, bayot bayulitan. Eh, paduga daw. Tayo, hanap tayo. Diyan, baka meron dyan.
Uy, oh.
Wala, na jud ay. Le. <laughs> Wa na, tulo na. Diri sa loob, diri sa loob. Tulo na. Apat na. Turun, turun. Grabe. Ayun, sa may bato na yan ron. Marami dyan. Sa may bato na yan ron. Wala pa na. Lah, isda oh. Saan na? Dubok na, dubok. Dubok.
Lubok.
Bago pa, may tama, mga idol.
Hala, bago. May tama.
Oh, Pinana siguro to.
Ano? Hala, oo. Oh. Hala mga idol, may tama mga idol. Dito rin oh. Oh. Oh.
Hala.
May tama rin. Hala. Pagpana si Roy ito, mga idol, nakatakas. Kaya hindi na si Roy nakita, kaya hindi na kayanan ng isda. Namatay. Buti ro nakita mo ron kasi mabulok lang to. No?
Hmm?
Hindi na nakita ng may-ari mga idol. Swerte kami pa nakakita. Hala, suno sa ano. Ah, mabaw kayo mga idol. Dito lang yung napana. Na, brown. Napaka-brown mga idol.
Ito, sama.
Ah. Oh, buhay pa oh. Oh, patay na. Dito rin, sa balde. Balde. Yun, may lapo. Swerte. Kita pa kaming lapo mga idol. Bagong pana lang to. Kaninang umaga pa to si Ruto mga idol. Idol oh. Tagos lang sa kabila. Pero nakawala pa. Oh.
Nakayanan pa siguro niya. Tapos pag ano, nasakit.
Grabe.
Ano niya. Tapos namatay.
Okay, hanap tayo. Doon tayo, doon tayo. Yung sa may ano na yun. Tara. Yung kahoy. Ah, wag na yun eh.
Ano?
Kita pang lapo mga idol. Hindi namin alam kung kaninong may-ari nito. Hindi namin alam mga idol kung kaninong may-ari nito mga idol. No? Kunin natin isa ron. Baka mawala yun, yung isang kanuping.
Ha?
Tara.
Yun.
Yun, yun pala. Yun, may puti na yun mga idol. May puti mga idol, yun. Ano namin. Grabe talaga mga idol ah. Hindi na namin yung napuntahan kahapon mga idol kasi ulan-ulan. Mabasa yung cellphone natin. Kaya ngayon, punta kami, buti na hindi umulan. Kunin namin. Wala. Ron, hanap pa tayo ron. Ay, yung cell saan ah?
Ay, dito ko ni ano?
Ba, dito mo nilagay di ba? Yung nakita tayo ng ano? Ayun pala, dito, ilagay mo dyan. Dito, ilagay mo dito. Ay, yung nakita ni Idol Iron kanina mga idol, oh. Yan, naglabas na yung violet. Palabas ang violet. Okay na, wag mamatayan.
Lapit na natin.
Ilagay mo sa ano. Yan. Kulay ano siya, violet mga idol, oh. Kulay violet na siya. Yun. Sa isda, kulay yo ano, dugo. Sa kanya, violet.
Para makapares ang dugo ba?
Dito tayo ron. Ah, doon na tayo.
Tara.
Doon na tayo.
Ah, ayun, ron. Yun. Yan. Ah, wala. Ah. Dito ron, dito ron. Ah, dito ron sa loob ron. Dito sa loob. Yun, may kahoy, may kahoy, may kahoy. Buhita.
Wala man.
Wala.
Ay, may bula-bula.
Dak, bagbahag. Di ko daw. Ko nagkahoy.
Grabe ito, makakat ito.
Yun, delikado yun mga idol. Matamaan yung paa mo ha.
Yung pangpatakot sa ano, aswang.
Yan.
Hmm?
Yun pala yun.
Grabe.
Oh, meron pa ron oh, yung ano ron oh, yung tinta ron. O yung violet. Oh.
Karami naman yung ganyan.
Idol, oh. Wala naman. Ah, ay, ay na, ay na, na. Huwag na yun, biyan na yun. Gilin mo ng ano.
Ito?
Ano?
Ah, malaki.
Ano, malaki oh. Huwag yun, huwag yun, huwag yun. Huwag, huwag.
Ta, grabe. Labas na naman.
Labas na naman idol. Basta galawin lang, idol. Naglabas lang ng ganyan. Dito na tayo. Wala, sobrang lakas mga idol oh. Lahat ng manlalaot dito sa isla namin ay puro tambay. Kasi di nga kasi makalaot kasi sobrang lakas. Nakabara yung lahat yung bangka. Yan. Yan, pwede na to ron ay. Marami, marami pang kanuping sana dyan mga idol na yan. Alam namin na merong kanuping dyan mga idol. Yan. Sa bato na yun, di, pero wag na. Mag-uwi na lang kami, sakto na to. Nakakita pa kaming lapo, magtanong lang kami doon mga idol kung kaninong lapo to. Ibalik namin. Tara. Uwi na lang kami. Ito Aaron, dandahan lang. Kami mga idol. Ito, sobra-sobra na to sa ulam mga idol. Ito. Yan, pamigay po namin to sa kapitbahay po namin kung meron po silang, kung wala po silang ulam. Atin, ano, inuhin namin. Kaya, bigyan rin natin mga idol kasi wala na silang ulam. Nakakakita pa kami ng lapo. Yan, pinana to mga idol. Bagong patay lang to. You know? Oh. Di zero nakayanan, kaya namatay. Yan. Aaron. Ano? Mga idol, dito lang po tayo. Tara. Lakad na. Dali mo yan, baldi. Lakad na si Idol Aaron, mga idol. Lakad na kami mga idol. Lakad na lang kami.
Yan, maraming bangka na nakatambay kaya yun.
Grabe ang bangka mga idol.
Doon pa kami mga idol. Tambay lahat ng bangka. Si Aaron. O yung ano namin balde. Yan. Dito pa po kami. Yan. Saan? Umang? Tara. Punta kami mga idol. Tambay na. Bangka. May palabas na yung bagyo mga idol, pero meron na naman papasok. Pero mga idol, matagal-tagal pa. Makapaglaot pa po tayo. Makapag-vlog pa tayo. Sana ay sa awa ni God ay lumihis na lang. Para araw-araw tayo na lumaot.
Yan na, uminit.
Hindi na nag-init-init mga idol kasi ano, yan.
Mga idol, ano yung isda?
Ulan-ulan.
Mga baka.
Mga idol.